Panibagong dive na naman tayo. Hindi na ako nag-intro bago umalis dahil sa tabi umalis kami alas 2 ng madaling araw pagsikat ng buwan. Timbungan una nagpakita sa atin. Buena mano. Pambinta kaagad mga kapaders. Sana ngayong gabi swertehin tayo. At para mamayang pagliwanag, makadilitsya tayo ng pambigas at saka pangulam. Maraming salamat Lord. Hanapan natin ang kasamahan dyan sa parting malalim. Ibang bahura naman ating pinuntahan na ito nakasuot, malaking sulid or budlawan. Malikot laang. Paikot-ikot. Yari ka na naman dyan. Aroy, nakapunit mga kapaders. Uulitin ko. Ha, malya, malaki ang tama mga kapaders. Wala yang problema. Ang bibili sa amin ng isda, taga dito lang sa isla. Pampaulam sa matrabaho, sa matalok, sa palayan. Ito na naman mga kapaders, pasensya na. Nabidyohan ko lang yung isda sa pana ko na. Ito kayang surahan, malalim kayang sinuotan. May tayong pang nakaharang sa butas. Kaya hindi ko masilip ng maayos. Nabidyohan ko lang nung napana ko na mga kapaders, pasensya na. Ayos na ito pandaradagdag, pambinta. Alas 2 na pala sikat ng buwan, pero walang problema. Maliit naman ang buwan. Hindi na kasi nung mailap ang isda. Na ito, bibiya mga kapaders. Pang-ihaw. Sungkitin ko muna para umatras. Ayan, lobas din. Ay malikot. Palikpikan ang tama. Ayos na ito, pang-ulam. Pang-ihaw mamaya pag-uwi mga kapaders. Lalo palang malamig ang dagat pag madaling araw na. Konting tiyaga laang. At maya-maya maliwanag na naman mga kapaders. Na ito, malaking dungis o rinis. Masarap tong pang-ulam na naman, kinunot. Magandang panain ito at wala sa bahura, nasa buhangin na lumalangoy. Asintahan ko ng maganda. Hindi pa nagitik. Pagkaamo ng isda, malakas kaya ang galaw ng pana ko dahil gawa sa kamay ko, nanginginig na mga kapas gawa sa lamig ng dagat. Pero okay lang yan, sa laki ng isda na hindi tamaan. Hanap na naman tayo. Pandaradagdag. Na ito, nakasuot. Orinis na naman. Susungkitin ko para umatras at para maganda ang patamaan.
Titistingin kong gitikin. Dinuplasan. Mata ang tinamaan mga kapaders. Sentido sana ang tama na yan. Mahirap talagang pumana kapag ang dulo ng pana natin na malapit sa isda. Walang salida ang pana mga kapaders pag malapit. Dapat talaga malayo bago pumana. Kaya laang yung nasa unahan kong isda medyo malayo. Lalapit tayo ng kaunti at para tamaan man. Solid na naman ito, dating may tama. Malikot. Nasugsugan. Yung dating tinamaan mga kapaders, kaya laang yung dating tinamaan medyo magaling na, bahaw na. Maigi na lang at nakita ko pa. Malaki-laki na itong solid na ito. Sana may kasamahan at para may pandaradagdag pambinta dun sa mabili, pampaulam. Kaya madaling araw kami lumaot kanina at paghapon na hapon, nalakas ang dagat mga kapaders, nasubas ko. Ito, malaking kanuping, bukawin. Ayos ito, pambinta. Maraming salamat Lord na marami. Walang kulambutan tayo nakita. Ilang gabi na kami ng laot, wala pa ko nakitang kulambutan. Baka hindi lang nakakadaan ng kulambutan. Di bali, basta't may isdang panain, okay na. Lalayas ka pa. Eh nakabulot mga kapaders. Ulitin ko. Tumago na ito. Lalabas ka din. Huli ka na. Di ka dyan mga kabunot. Matampusa na naman, orbigan. Ayos na pandagdag. Sana may kasamahan pa at para mahuli natin. Oras ngayon mga kapaders, alas 2:47, mga alas 3 na. Mga alas 5 kami mauwi, maliwanag na. Pero medyo madilim pa. Pwede pa magtiyaga-tiyaga ng langoy. Hanap tayo na naman. Gamit ko ngayon, dalawang flashlight mga kapaders, parehas ko na pinalingas. At parang isda, suriaw, na kahit malayo, hindi makakalayas. Yan sa parteng unahan. Naroon, may lumilingas ang mata mga kapaders, bigan. Atin lalapitan ito. Yun, tumago. Sigurado ka sa akin. Nakailag. Bulit tinamaan pa. Minamata ko sana mga kapaders. Pumihit ng konti kaya hindi namata. Di bali, ating nahuli pa man. Hanapan natin, baka may kasamahan pa. Na ito, balawis, malapad, or danggit. Yun, humarap sa atin mga kapaders. Pasisiguruhin ko, baka duplasan. Sayang ito. Huli na naman. Lipas na ngayon ang ligada ng balawisan. Baka buwan ng October, bumalik na ang ligada mga kapaders. Medyo matagal-tagal pa. Dito kaya sa lugar namin, buwan ng October, jakpatan ng balawis hanggang November.
Na ito, solid. Lumalangoy mga kapaders. Aroy, nakatanggal. Nakabunot na naman. Hala, tumanggal ka pa dyan. Ha, malapa na ito. Maiksi kaya ang sima mga kapaders? Kaya nakakabunot. Papalitan ko nga ito ng sima na medyo mahaba-haba nang hindi na makabunot ang isda. Nakakatanggal. Buti at hindi nakakaloy ang isda pag nasasaktan. Naroon sa unahan, may isang alatan. Buti maamo. Humarap sa atin. Babaling ka pa. Tinama sa parteng pisngihan. Dumudugo mga kapaders. Masarap tong sabawan. Tama ito. Sa mga trabaho, kailangan ang sabawan pag galing sa pagtalok. Lahat ng isdang mahuhuli namin, papakyawin nung nag-order dahil pampaulam. Hanap na naman tayo. Ito, pandagdag na naman. Sana mahuli. Malaking bukawin. Dito sa amin, ganitong isda, dalawang klase ang tawag. Bukawin or kanuping mga kapaders. Awan ko lang sa inyong lugar kung anong tawag nyo ditong isda. First class na isda ito. Sa ganitong isda, kahit ano luto, pwede. Hanap tayo ulit na naman, kulambutan, magpakita lamang, makaisa lamang. Na ito, solid. Malaki-laki na ito. Lalayas ka na naman. Ganito talaga ang mga solid. Pag may buwan, lumalangoy laang. Kahit didilim, ganyan talaga ugali ng solid. Pabilis lang talaga pumana. Dapat talaga ang pana habang lumalangoy, nakakasalaang. Maghahanap na naman tayo. Nasaan kayong kasamahan ko? Uy! Pawikan mga kapaders. Ayan, lumalangoy. Saan kayo pupunta kaya yan? Bawal hulihin yun mga kapaders. Ito, paro-paro. Masarap sanang pang-ihaw yun. Hanap na tayong ibang mga pana. Huwag na yun. Itong butas ating silipin, baka may nakasuot. Wala. Nasaan kaya ang isda dito? Saan kaya gatago ang isda? Ating hanapin. Parang may nakasuot mga kapaders yun sa unahan. Naglabas yata di sa kabila. Nasaan na kaya ang isda kaya sumuot na yun? Tinataguan yata ako. Makita lang kita. Naroon sa pinakang ilalim. Huli ka dyan. Dinubol ko ang rubber ng pana mga kapaders. Medyo malaki ito. Wow, laki! Uy, lapu-lapu palan. Sisiguraduhin ko, iliding ko ang pana ko nang di makabunot. Mamaya. Kaya pala ako tinaguan, ito pala, lapu-lapu mga kapaders, sibungin. Red na sono. O, ito na naman sa inyong lugar. Mahal ang kilo dyan mga kapaders. Dito sa amin, pag itong pinana, ang kilo 150. Pero ayos na. Buti pa sa lugar ninyo ang ganito, pag buhay, mahal ang kilo. Dito sa amin, pinapana lang namin ang sibungin dito. Pero ayos na, dilin siya rin mga kapaders.
Natsambahan natin. Malayo pala ang nakita ko na ito pero hindi ko alam na lapu-lapu. Kaya hinanap ko sa butas. Okay na yun mga kapaders, masaya na ako. Kahit hindi makakulambutan, nakalapu-lapu man tayo. Uy, tumago! Kami mga kapaders. Masarap yung lagain. Nasaan kaya yun? Ating sisilipin sa butas. Naroon, masuot na. Sungkitin ko, palabas. Labas, gapang na. Gumapang ka na dyan. Huli ka sa akin, hindi ka makakatakas. Lagain mga kapaders. Pangulam ng aking inakay, yung sipit, yung katawan sa akin naman. Masarap sana ito pambangot sa gulay, sa kalabasa ito masarap mga kapaders. Pampalinaw ng mata. Hanap na naman. Na ito, bigan. Pandaradagdag. Madala ngayon ang bigan. Panagtubo ng kulapo. Ilalabas ng mga bigan mga kapaders, buwan ng habagat. Yun ang inaabangan namin, panagtubo ang kulapo. Itatabi ng mga isda galing kalautan. Yung kulapo na tinatawag sa amin, damon dagat. Pagkain ng isda yun mga kapaders. Solid na naman. Gitik. Naudog. Sentido ang tama. Ayos na ito. Malaki-laki na rin ito mga kapaders. Pandagdag. Nasa unahan ko yung kasamahan ko, si Kadabis Rico. Yun, laki. Tunong na kulay puti mga kapaders. Masarap tong pinirito. Paikot-ikot. Pinana ko na. Ayun, bitawan ko yung pana ko mga kapaders. At sige ikot yung isda at baka makabunot. Makakatanggal pa. Buti lang at bitawan ko yung pana ko. Kuhain ko na. Pinanghina na ito. Ay talagang persado pa mga kapaders. Nagpipilit makatanggal. Sige, persa, kung makatanggal ka, kung makakabunot ka. Hanap tayo uli. Na ito, manitis. Mataan tama. Malaki ang sukat dito ng manitis. Sana may kasamahan pa ito. Para ng timbungan mga kapaders. Pero ang presyo parehas lang man yan. Kaya lang ang pinagkaiba ng timbungan dyan, iba ang kulay. Tagabuhangin man ito. Hanap na naman. Na ito, turutot na naman mga kapaders. Pangulam, malapad-lapad. Ala. Nag-ugok-ugok, naguhuni. Masarap naman itong sabawan. Ay mga kapaders, maliwanag na. Kita na ang mga isda lumalangoy. Maahon na rin kami at mailap na ang isda. Oras nga pala ngayon, alas 5:15, maahon na rin kami. Ito na yung aming huli mga kapaders.
Ayan.
Ayos man ang isang dive, saglit lang kami sa dagat. Kanina umalis kami, alas 2 ng madaling araw. Bali ko lang tayo, 3 oras lang sa dagat mga kapaders. Kaya malapad na balawis. Pampaulam sa matalok ngayon, mamaya pagliwanag.
Nakalaplap na kaya sinda. Ipipindi itataro.
Ay, ito na kung tayo na ito ng isda. Silawak kanina, talo ka na ito.
Eh, may yapot na ang pink na ralo.
Sama yung sibungin niya dito. Isang piraso man.
Yung surangan.
Sige.
Ni.
Na. Wala ay. Ayan. Ayan.
5, 6. Ay, 5, 7 ba <laughs>
5, 6. Oh, baka ayusin mo at.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na aming kabintahan lahat-lahat sa isda. 728 ang gastos, 441. Ito ang natira, 287. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman. Kahit para paano, may konting partihan kami uli mga kapaders. Babay lang tayo sa lantapin at siguradong mahaba ating paglalangoy. Dahil ngayon mga kapaders, malamig kaya ang dagat, hindi kaya magtiyaga. 3 oras ang pinakang capacity lang namin mga kapaders. At pag naglimang oras na, mangimi na sa ulo ang lamig. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na rin sa ating OFW. Maraming salamat nga pala sa mga hindi skip ng ads, sa mga silent viewer subscriber.